Welcome back na naman sa channel na ito. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na panibagong ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At paniguradong ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago lamang sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mababaliw sa kakaisip sa'yo? Yung para bang hinding-hindi siya makakatulog hanggat hindi kanya nakikita o nakakausap, kahit sa cellphone man lang, kung L D R kayong dalawa. Lalong-lalo na minsan kung may hindi kayo pagkakaunawaan sa isa't isa, kaya mas mainam na gawin mo ang ritual na ito. At kahit okay kayo ng partner mo, ay pwede mo pa rin gawin ang ritual na ito. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ang pangalan at apelyido niya ng eleven times, pangalan at apelyido niya. At pagkatapos, tupiin mo ito kahit ilang tupi at ilagay ito sa loob ng punda ng unan mo. At bago mo uunanan ang unan mo, ay ihampas mo muna ang unan mo ng kahit tatlong beses at wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell. Basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo at dapat masulat mo ang kanyang pangalan at apelyido ng eleven times at dapat alam mo ang kanyang tunay na pangalan. At dahil kung gagawa tayo ng ritual, ay importante po talaga na alam natin ang kanyang tunay na pangalan nang sa ganon mapabilis po ang talab nito. At ang ritual na ito ay ihampas mo ito gabi-gabi bago ka matulog ng tatlong beses lamang. At gawin ito hanggang kailan mo gusto at paniguradong siya ay mababaliw sa kakaisip sa iyo, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. At kung gusto mo nang ihinto ang ritual, ay sunugin mo lamang ang papel. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.